So yan mga ka-update, may lalaot naman dito sa amin. Um, dito pa rin yan sa aming area talaga na kung saan ay lagi kong sinasabi na maganda yung aming dalampasigan, malinis. Uh, marami na kayong nakita kung updated kayo sa aming mga video. Kita nyo dyan, mismong dito lang halos sa malapit ng dalampasigan, may malalaking isda na nakukuha. Kung hindi nyo pa napanood, pwede nyo pupuntahan sa aming channel mga ka-update. So yan mga ka-update, naghulog na sila ng kanilang lambat. Medyo malayo tignan. Ayan, i-zoom natin. Pero malapit lang yan mga ka-update. Uh, cellphone lang kasi yung ginagamit ko sa pagbablog. Kaya medyo malayo sila tignan. Pero almost one hundred meters lang yan dito sa dalampasigan. Kaya titignan natin mamaya. Ayan, paulit-ulit. Uh, abangan natin kung ano yung kanilang makukuhang mga isda. Ayan, lumipat sila doon sa kabila mga ka-update. Titignan natin, hintayin lang natin kung gaano karami yung kanilang kuha. Yan. Kanina dyan sila banda. Dyan. Tapos lumipat sila doon. Yan. Dito naman kasi magkabila ang ano dito sa amin, hibasan. Ayan. Hibasan yung nakikita na yun doon bandang dulo. Tapos dito sa kabila, hibasan pa rin. So, ayan. Hintayin natin kung marami silang kuha. So ayan, parang pauwi na sila mga ka-update. Titignan natin kung may huli ba sila o wala. Kaya patabi na sila. Ay, may aso. Ang galing na aso. Kinukuha niya yung tinatapon. Salubungin natin. Tignan natin kung mayroon bang kuha. Mayroon. Mayroon bang huli? Mayroon bang huli? Uy, baritos. Lalaki na oh. Talaga. Baritos na baritos. Hmm. Dami. Sa tabi lang. Ah, yan lang yung gamit.
Walang Baritos.
Ha?
Uy, ka, muntik na ako.
<laughs> Ganun.
Ay, wala talaga. Lusot talaga.
Ayan, may buraw. Baritos. Tapos mayroong matambaka.
Ang laki ng baritos, oh. Yan ang isa, ang laki.
Mm-hmm.
Wow. Halos ilang piraso lang yung isang kilo. Kasi malalaki nga. Ayan o. Halos walong piraso. Ayan. Kulang na lang ng konti. Isang maliit. Ayan, okay na. Isang kilo. So ito yung nabili natin mga ka-update. Ito yung kuha ng lumaot kanina. La Jeric. Ayan. So nakabili tayo isang kilo. eighty yung kilo dito. Ha? Kaya yan lang. Tabi lang. Saglit lang sila. Nakapang-ulam na at may naibenta pa sila. So ganun yung aming uh, dalampasigan dito. Uh, magandang dalampasigan. Malinis at sagana sa isda. Ayan. Sari-sari yung nakukuha dito. So thank you very much sa panood mga ka-update. Kaya dapat nga nating ikampanya na huwag uh, salaulain yung ating mga karagatan, lalo na yung dalampasigan kasi uh, doon nanggagaling yung mga basura. Hmm? Huwag nating salaulain, bagkus ingatan natin para yung biyaya ng karagatan ay patuloy na uh, sumagana din sa atin. Thank you very much. To God be the glory and God bless po.